Kausap natin po ngayon, makakausap po natin sa ating linya.
Napakasipag nito.
Oo, ang Assistant Secretary at tagapagsalita po ng Department of Health, si Asec Albert Domingo. Good morning, Asec Domingo, sir.
Good morning, Asec.
Good morning, Tuesday and Christian. Magandang umaga sa lahat ng mga kapusong nakikinig at nanonood.
Ayan. Asec, nakukwento ko kay Christian. Sabi ko, sa ngayon, hindi na lang yung pasyente na may sakit sa bato ang natutulungan ng pamahalaan, pati na yung mga donor. So, bigyan nyo nga kami ng isang magandang balita tungkol dito dahil I understand, hindi porke nagbigay ka na ng isang parte ng bato mo, hanggang doon na lang.
Tama.
Mayroon pa rin palang suporta ang pamahalaan tungkol dyan, Asec.
Opo, tama po yun na Tuesday, no? Sa usapin po ng chronic kidney disease o yung sinasabing sakit sa bato, alam po natin na matagal nang marami tayong mga kapuso, mga kababayan na kailangan sana ng transplant, kailangan sana mapalitan yung bato, ngunit ayaw dahil sa kinakatakot nila ang gastos, no?
Yes.
Maliban sa usapin ng donor, takot sila sa gastos dahil nga naman kapag ikaw ay napalitan ng bato, for life na yon yung may mga gamot na iniinom, may mga laboratorio. So yung ginawa ng ating PhilHealth sa utos ng Pangulong Marcos na rin, tinaas yung benepisyo. Yung dati pong transplant na 600,000 lang, ngayon pwede nang umabot ng nasa mga bandang 2 million kung ang donor ay yung cadaveric, ibig sabihin yung namatay po na organ donor, or kung buhay po, ito yung mas magandang balita.
2 million.
Kung buhay yung donor, nasa 1 point something million yung coverage, and tama yung lead-in ni Ma'am Tuesday and Christian, no, na hindi lang yung nabigyan ng bato ang bibigyan ng lifelong maintenance coverage para dun sa mga tinatawag na immunosuppressant, tsaka yung mga laboratory. Kasi ano yan eh, sinecheck up yan na every month, usually ganyan yan.
Yes.
Pati yung nagbigay, pati yung donor na nagbigay ng kanyang bato, dahil kaya po naman ng tao, ng human body, na isang bato lang ang umaandar, kaya po yun. Pero babantayan po na sa tulong na rin ng bayad ng PhilHealth yung nagbigay.
Yan, isang magandang balita yan dahil kanya lang mayroon isang tinitignan silang issue dyan, Asec Domingo. Eh, pero
Yung hanap buhay.
Opo.
oo, yung halimbawa, donor ka, Christian, magbibigay ka ng
Yes.
Bato.
isang bato mo. Hindi ba yan mauuwi doon sa magbebenta ka na lang ng organ mo?
Yeah, I'm about to ask. Dahil 2 million.
Oo, kasi ang habol naman nung magdo-donate yung pera. Pero mukhang may qualifications, di ba, Asec?
Yes. Sa usapin ng organ donation, malaking ano yan, debate yan, Christian and Tuesday, no? Yung tinatawag na ethical.
Yun.
Ayaw natin ng commercial, gusto natin ng ethical. Ayaw natin na binebenta ang bahagi ng ating katawan.
Yeah.
Ang tawag po doon kung tutuusin ay human trafficking. Bawal po sa batas natin yon.
Yes.
At ang paraan natin para maiwasan yon, meron tayong tinatawag na dalawa. May Hospital Transplant Ethics Committee or HTEC na tinatawag namin, at meron ring NTEC, yung National Transplant Ethics Committee. Yung HTEC po, ang chair niya nandun sa ospital, typically yung administrador ng ospital or isa dun sa mga in charge dun sa kanilang transplant program. At the national level, meron po tayong panel na ang pinaka-final say, ang pinaka-final authority ang Secretary of Health. Ngayon, bigyan ko kayo ng ano no, ng flavor, paano ba tumatakbo to.
Yes.
Yung mga ethics committee, sinisigurado nila na kapag may isa tayong kapuso na lumapit at nagsabi, "Ako po ay maghahandog ng aking bato." Aba, hindi basta-basta paniniwalaan yon. Siyempre, may proseso, kukunin yung una, meron ka bang relasyon? Ikaw ba ay kadugo, kamag-anak, kapuso, di ba?
Yan.
Nung tatanggap. Kung ang sagot ay yes, medyo mataas na yung score mo kasi malamang kamag-anak ka, meron kang interest sa iyong puso para magbigay. Pero paano ngayon kung hindi siya ano no, hindi siya kamag-anak?
Yun. Mag-match.
Okay, medyo yes, hahanapan siya ng tinatawag na emotional attachment. Tuesday, naalala mo yung kwento dun sa, hindi ko alam kung narinig mo yung sabi ni Secretary na, oo, naalala ni Tuesday, yung yaya.
Yung yaya.
Medyo nakaka-touch, no, na yung isang bata na nandun sa NKTI, yung nagbigay ng bato sa kanya, yung matagal na niyang yaya. So, literal na binubuhay siya nung yaya niya.
Yes. Ang ganda ng kwento na yun, Christian.
So, dinonate niya para
Bata ha, bata yung may sakit sa bato na kailangan ng transplant.
Binigay nung yaya para sa alaga?
Para sa alaga niya. So, di ba? Hindi siya yung basta-basta hindi kakilala lang na donor, kundi may personal
Yes.
Oo, oo.
attachment doon sa bata.
So yun, oo.
Yon.
Paano, Asec, kung ganito? Halimbawa, ako yung nangangailangan ng bato at ako yung naghanap. Ako yung naghanap, parang meron na lang akong ibibigay na hindi ko kakilala, para tas may lumapit sa akin, willing siyang mag-donate.
Donate.
Pwede bang suportahan nung nangangailangan na yan talaga nakausap ko, willing siya magbigay ng bato? Pwede ba yung mga ganon?
Sa ngayon, Christian, sa ating mga polisiya, kung totally, sabihin natin na voluntary sa pagkasabi mo nga, no, pero wala kasing emotional attachment eh. Yun yung medyo mahigpit tayo. Okay, okay yan pagdating sa mga usapin ng blood donation, yan, sa dugo, walang problema yan. Pero kung ang usapin kasi ay sa bato or even nagka-transplant din tayo ng liver eh, sa atay, yung mga
Yeah.
Yes.
masiselang bahagi ng katawan, medyo mahigpit po kami mga doktor kasi dalawa yan. Tulad nga nung lead-in nyo kanina, ayaw nating ma-promote yung commercial at number two, Ang nagbibigay ng bato sa isang kapwa-tao, meron rin kasing mga risks yan.
Yes.
Hindi siya risk-free. So, gusto nating masigurado sa mundo ng ethics, gusto nating masigurado, buo ba ang iyong desisyon? Hindi ka napilitan, hindi ka nabili, so to speak. At alam mo ba ang papasukin mo dahil lifelong ito?
Oo. Pero Asec, gaano katagal yung deliberasyon na dahil merong siyempre background check, may verification at mga pagsusuri. Gaano katagal yung ganitong deliberasyon bago mapunta doon sa game, talagang may transplant nang mangyayari?
Oh, okay. So, nagkaroon na ako ng personal experience being one of those na nag-review, no, ng mga Hospital Ethics Transplant Committee na yan, no. And nakita namin yung papeles, mabilis siya. In a matter of 1 to 2 months, nakaka-decide sila. Basta kompleto siyempre yung requirements. Nagsisimula yan, merong isang social worker na tatanggap ng datos. So, sabihin natin merong isang pasyente, naghahanap siya ng donor at sabi niya, meron akong donor, sabihin na natin na kunyari, yung yaya ko po, magdo-donate, ganyan. Tapos ang sasabihin ngayon ng doktor, mag-file siya dun sa transplant committee, ethics committee, i-review ng social worker, kukunin yung datos, magde-deliberate sila, nangyayari to mga 1 to 2 weeks pag pumasok sa ospital. Tapos magkakaroon ng desisyon yan. Kung doon pa lang sa ospital ay pinayagan na, then isa-schedule na yung surgery, kasama na yung mga laboratory check-up, saka yung mga iba pang medical procedures. Kung magkaroon ng duda or kung magkaroon ng question, pwede siyang i-elevate dun sa National Transplant Ethics Committee. Siguro mga additional 1 month or so, mabilis lang siya. And then, magkakaroon ng desisyon yon. Tapos kung tuloy, tuloy. Kung hindi, eh, very carefully worded yung letter kasi alam natin, kawawa naman sasabihin mo, hindi ho papayag, di ba? Pero pinapaliwanag natin kung sakaling hindi talaga pwede.
Kasi napaka-frustrating noon doon sa pasyente na malalaman na hindi pala pwede na mapalitan.
Na hindi nakapasa.
Oo, na hindi nakapasa yung kanyang donor.
Hindi nakapasa.
Oo.
Yes, actually Tuesday, ang sabi nga namin, yan ang maganda and buti pinag-uusapan natin para po kung meron tayong mga kapuso na nakikinig na nabuhayan ng loob dahil dun sa bagong package ka ng PhilHealth, di may sagot na yung kabayaran, di ba?
Yes.
Yung donor na lang ang hahanapin. Sa ngayon pa lang po, pag maghahanap ng donor, dalawa po ang tulad ng binanggit namin nila Christian sa kanila Tuesday. Una, maganda kung kamag-anak, mas mabilis ang requirements kapag kamag-anak. Kung hindi kamag-anak, hindi naman bawal. Pakisigurado lang po na matagal niyo nang kilala at meron talaga kayong, sa Tagalog, may pinagsamahan. In other words, meron kayong emotional attachment.
Oo.
Paano, ang alam ko, Doc, ano yan eh, parang may pila doon sa mga
Yes.
May mga nauna, ganon.
di ba? Oo, nakapila yan. Alam ko may waiting list yan eh, para sa ano transplant, sa mga donations, 'di ba? Paano yung mga kaso na ganun? Yung mga nakapila ba na yon, yung donor na mapupunta sa kanila, hindi rin naman yata kamag-anak yun, 'di ba?
Ah, okay. So sa ngayon po, sa aking pagkaintindi Tuesday, no, yung ating kidney transplant program sa Pilipinas, medyo kakaiba siya kumpara sa iba dahil meron talagang requirement for emotional attachment. So, kahit may pila ng ganon, actually yung pila is yung evaluation ng application. Hindi siya yung pila na, nagagets ko yung tanong mo eh, na parang meron totally voluntary, tapos match-match lang.
Yeah, opo.
Parang hindi yata ganun yung sistema natin. Magandang usapin to, no, kasi ang bawat bansa may kanya-kanyang desisyon yan kung ano yung kanyang sistema. Sa sistema natin, dahil ano nga eh, mga 90s pa to pinag-uusapan, malaking usapin to na ayaw nating maging ano tayo, parang source of organs, so to speak. Kaya ang naging pasya ng ating mga policymakers up to now is to make it yung directed donation. Ibig sabihin, may paggagalingan na at may pupuntahan yung donor. Yes.
Naman pala.
Asek, meron ba tayong datos kung ilan yung nangangailangan ng bato Sa ngayon?
Sa ngayon?
Hindi ko hawak yung numbers, no, pero based dun sa mga sinabi rin ni Executive Director Dr. Dante Dator, ano sila eh, they see an average sa NKTI of 200 patients per day. Remember na when I say 200 patients, yung mga dinadialysis, hemodialysis. Ang ano po, pagka meron tayong chronic kidney disease or end stage renal disease na sinasabi, ang gold standard is transplant. So, kaya ako sinabi, linatag yon, Christian. Ibig sabihin, yung 200 per day na yon, or sabi nga nila parang ano eh, in the hundred thousands nationwide naman to, yun yung maganda sana ma-transplant. Of course, meron tayo mga kapuso na nagda-dialysis na sasabihin nila, "Matanda na ako, hindi na ako magpapatransplant." By choice yon. Pero ang talagang candidate for transplant, lalo na yung mga bata, di ba Tuesday, nung nandun tayo sa NKTI, kami nga, pinagpala ako nakapasok dun sa dialysis sa room nila, no? May na-meet kami, no? 14 years old na lalaki, kasama niya yung tatay. Hindi ko makalimutan kasi yung pasyente mismo, yung teenager nagsasalita, bata, sabi niya, "Gusto ko maging doktor balang araw." So, ando kami nila, Sek, nagtitingin na kami parang, "Sige, aalagaan ka namin kasi baka mamaya maging isa ka sa amin." <laughs> So parang, di ba, yung may future talaga yung bata. So, yun, ganun.
At saka tawag nito, ang natatandaan kong nabanggit ni Dr. Dator, Asek, 220 per day. Sa NKTI pa lang yun na dinadialysis.
Yan, yes.
Iba pa yung ibang kidney centers.
Iba pang ospital.
At around 100,000 sa buong bansa ang dinadialysis.
So, ginawa Correct. Ang ginawa ko Tuesday, so para magkaroon tayo ng datos, no, tinignan ko yung number of dialysis claims ng DOH, ng PhilHealth noong 2024. Nasa 5 million something. Pag sinabi pong claim, yan yung mga bilang no, yung ano, nag-dialysis. So dinivide ko siya over 365 days, lumabas nasa 14,000 something per day nationwide.
Oo. So yun, baka yun yung number na kailangan nating ano, yung nasa 5 million plus total year 2024 ang mga Pilipino na nag-claim ng dialysis, hemodialysis sa PhilHealth.
Dami.
So ganun karami, Christian, yung mga posibleng candidates. So wag mo nang sabihin 100% doon. Sabihin mo nang what is 75% of 5 million, dami pa rin.
Yes. At ay, ito na nga yun, yung hindi, parang hindi medyo nauunawaan ng marami, Asek. Kasi sabi ni Dr. Dator, mababawasan po yang bilang ng nagpapadialysis kung magpapakidney transplant na sila. Ibig sabihin, pag nagpa-transplant na sila, mawawala na sila doon sa pagkakatali sa every week, tatlong beses silang dinadialysis. Christian, pwedeng bumalik sa normal na pamumuhay.
Pero
Oo. Tuesday, dalawang bagay na gusto kong i-emphasize ano. Number one, yung quality of life nila para sa pasyente, tama 'yon. At number two, yung gastusin para sa gobyerno. Ang dialysis po, 6,350 ang package rate ng PhilHealth per session.
Per session.
Eh, i-multiply na natin sa kada buwan, nasa mga 12 sessions yan. So, lalabas mga 72 ba o 76,000, mga 70 something thousand pesos per month ang gastos sa bawat pasyente na nagdadialysis kung hindi siya matransplant. Pag tinignan mo Tuesday, yung package nung binigay ng PhilHealth, yung bagong launch nga, na covered na yung medications, nasa mga 40 to 50,000 lang. So mas mura siya kumpara sa nagda-dialysis. At the same time, mas maganda yung quality of life. Kaya ganun yung desisyon ng gobyerno.
Yun.
Asek, oo, para lang maintindihan ng mga kababayan natin, lalo yung may mga kamag-anak na nangangailangan ng bato, ano, para lang maintindihan nila, as a doctor, Asek, ano yung risk pag nag-donate ng bato? Paano ka mamumuhay sa araw-araw?
Okay. So, ang ating bato, ang ating kidney, dalawa yan, no, sa katawan natin. Ang tinatawag namin may redundancy. Kahit mawalan ka nung isa, yung kabila papasok at aandar yon. Kaya pong mabuhay ng isa. So that is the positive. Now, there is a risk. Lahat naman po ng operasyon, maski yung napakasimpleng operasyon, lahat may risk. Siyempre, pwede magkaroon ng infection, pwedeng baka hindi kayanin ng katawan, pero sobrang liit lang po yung risk na yon kung tama po yung procedure. Kaya nagkakaroon ng screening. Overall, kapag tinimbang po natin yan, mas mananalo pa rin po tayong lahat, yung tumanggap ng kidney, yung nagbigay, at tayo bilang isang society kapag nag-donate tayo kasi yung dialysis nawawala, yung quality of life mas gumaganda. So, pero again, always consult your doctor kasi titignan ng doktor yung kondisyon ng katawan bago siya pumayag na i-recommend na for dialysis ka.
Yan, For transplant.
Ay, for transplant ka.
Oh, ito, Doc, doktor din po si Asek ha, para sa kaalaman ng ating mga Oo, hindi.
Baka akala abogado.
DOH to. So, doktor to. Oh, kaya maalam dyan sa mga medical na yan. O, halimbawa, ako, Asec, nag-donate ng isang part of the kidney. Hanggang saan naman ang suporta na pwede kong makuha sa gobyerno pagka nag-donate na ako?
Ayan, maganda na tanong mo yan, Tuesday, at magandang i-highlight natin yan. No? Yung suporta na makukuha nung tumanggap ng bato at nung nagbigay ng bato para sa kanilang follow-up care ay lifelong. Okay?
Yun.
Ulitin ko, lifelong. Merong forever. <laughs> Ito yung forever na yon.
Sana all.
Ang sinasabi natin. Yes.
Oo, pero ano yung lifelong na tulong na ibibigay, Asec?
Okay. So magsisimula yan, Christian, sa first quarter. Kasi syempre, isipin nyo, meron kaming pasyente. O, dalawa sila, yung tumanggap at yung nagbigay.
Nagbigay.
Yes.
Pagkatapos nilang mag-transplant, for the first quarter, 3 buwan, medyo madalas yung pagkuha ng dugo para tignan yung creatinine. Yan yung sinusukat para malaman kung umaandar yung bato mo eh. Tapos may mga ibang aspeto ng dugo na aaralin rin. So mga for the first 3 months, medyo madalas yon. And then after the first 3 months, nagiging monthly na lang. At usually in the next few years, parang siguro quarterly na lang yung check nila. Depende dun sa takbo ng tao. Yung suporta na yon ang ibibigay ng PhilHealth para hindi na iisipin yung gastos.
Yun. Sasagutin na yun. May sagot na ang PhilHealth doon.
Pero pag nagkaroon ng complications, eventually, sagot din ng DOH.
Yun na yun.
Yes. Ang complications, kung sakali, covered rin siya ng PhilHealth. And pag sinabi ng DOH, kasi nagtutulungan ng DOH and PhilHealth, kung hindi kaya nung package ng PhilHealth, ang sumasalo si DOH.
PhilHealth, yeah.
Pero isa-segue ko, isusugan ko ng konti.
Yun.
All of this is dapat wag natin kalimutan yung prevention.
Correct.
No? Para hindi naman dumami ng dumami <laughs> yung tinatransplant saka yung nagda-dialysis.
Oo. Diyos. Ayaw din naman natin nun, di ba?
Dapat po talaga. At yun yung ayaw natin yon.
Yun pa rin talaga.
At yun ang sinabi nga nung Pangulo na dinaan niya sa biro pero very scientific yung sinabi ng Pangulo. Sweet kasi tayo eh, mahilig tayo sa matatamis.
Right.
So lahat ho ng mga kapuso, pasensya na po ha, baka nagtatampo yung mga nag-aalmusal. Medyo bawas-bawasan po natin ng konti yung asukal, di ba? Tsaka yung hindi lang asukal, pati yung asin na dahil nakakataas ng blood pressure, ang diabetes tsaka ang high blood kapag tumagal hindi naalagaan, napupunta pwede sa kidney problem.
Kidney, yun. Iniisip kasi nung iba, bakit sweet? Pan-diabetes yun ah. Kidney ang pinag-uusapan natin. Doc, paki-explain mo nga saglit. Bakit daw, bakit kailangan nating mag-control sa pagkain ng matamis?
Okay. Yung ating
Eh, pan-diabetes naman daw yun, hindi naman sa kidney. May relasyon po.
Yes. Ano bang kinalaman nung sugar, no, nung asukal sa kidney?
Yes.
Yun po kasi ang kidney natin, parang filter yan eh, 'di ba? Yung marami sa atin umiinom ng filtered water, nakikita niyo yung filter.
Yes.
Parang pagka tumagal, ang daming latak, ang daming putik. So kung ang ating kidneys ay masyado mabigat yung load, lalo na kung mataas yung blood sugar natin, nahihirapan siya at habang tumatagal, Parang ang yung mga filter natin sa bahay or sa ating mga opisina, nasisira siya. So, dapat bawasan natin yung dahilan para masira siya.
Ayun.
So lahat ng sobra, masama.
Masama. Kaya dapat moderate lang.
Tama.
Ayan.
<laughs> Sabi nga nila, yung mga pagkaing yung mga maalat, matamis at mataba.
O, sir. <laughs> Yan.
Diba?
Eh, Dok, baka sabihin, last na lang baka sabihin, may gamot naman eh.
Bawas-bawasan lang po yan.
Ayan, lagi ko naririnig yun, Dok. Alam mo, oy, matamis yan. Huwag ka na kumain yan. May gamot naman eh.
Madalas marinig ng doktor yan. May gamot naman eh.
Hindi daw ganun.
Hindi ba ganun, Doc?
Naalala ko ho yung lolo at lola ko nung buhay pa sila, no, magbibiroan sila. Bago daw kumain sa piyesta, iinom na ng maintenance.
Exactly.
<laughs> Okay. Ang mahirap po kasi dyan, una, naka-maintenance tayo. Ikalawa, yung quality of life, no? And hindi naman ibig sabihin na naka-maintenance ay para tayong may anting-anting na hindi tayo magkakaproblema. Bumabawas lang yung risk natin, pero pwede tayo magkaroon ng komplikasyon. So mas maganda po para sa ating mga apo at lahat na tumagal ang buhay ng healthy tayo.
Tama.
Ayun.
Okay. Iwanan natin yan, Doc. Punta tayo dito saglit sa wild disease. Ano ho ba yung wild disease? Para sa ating mga kababayan, uso po yan ngayong panahon ng tag-ulan. Wild disease, paki-explain mo nga, Doc.
Yes, Tuesday, no? And sa lahat ng ating mga kapuso, huwag kayong matakot dun sa wild. Hindi yan bagong sakit. <laughs> Yung wild po, ibig sabihin yan, WILD, isa-isa, yung waterborne diseases, yung influenza-like illnesses, yung leptospirosis, at saka yung ating dengue. Waterborne. Pag umuulan kasi, maaaring, hindi lang maaari, nagbabaha talaga at yung paligid natin, baka yung mga tubo na dinadaanan ng tubig inumin, baka mamaya nahahaluan ng, kung may tagas, no, nahahaluan ng tubig. So, pag tayo ho ay may duda sa ating water sources, pinagkukunan ng tubig inumin, pakuluan po natin ng 2 minutes ang ating iinumin bago inumin, palamigin, tsaka uminom. Yung ILI, influenza-like illness, sa letter I, yan naman po yung ating ubot sipon. Dumadami rin po yan sa panahon na ganito dahil, di ba, nagsusukob tayo sa ilalim ng payong, nagsasama-sama tayo sa silong, yung pala humihinga ka, meron ka palang dalang <laughs> virus na hindi naman delikado pero magiging ubo at sipon. So, ang solusyon po, maghugas ng kamay palagi at kung kailangan, kung may simptomas or kung gusto makaiwas, pwede magsuot ng face mask. Yung letter L, leptospirosis, sa baha, umiwas ho tayo, pero kung hindi maiwasan, ano man ang dahilan, kumonsulta po sa doktor dahil meron naman pong prophylaxis na kung kailangan ay pwedeng ireseta. And finally, yung dengue na sinasabi, ang mga lamok talaga nagdadala ng dengue. So ang ating solusyon dyan, yung taob, taktak, tuyo, saka takip.
Yan. At saka ano, tawag dito, dapat malinis yung paligid natin palagi.
Umulan man o hindi.
Umulan man o hindi. Tama. At so far, So far, Asec, sa monitoring nyo, itong wild disease na ito, mayroon bang pagtaas ngayong nag-uulan na o wala pa kayong figures?
Correct, tama.
Especially dengue.
Wala pang data.
So far, Tuesday, yung WIL, si waterborne, si influenza-like, tsaka si leptospirosis, wala pa kaming napansin, no, nakakaiba. Si dengue, yung aming pinakahuling tala, bagamat hindi pa siya malaki yung pagtaas, ay alam natin na nagsisimula na. Meron na tayong nakita na, kung di ako nagkakamali, 6 or 5% na increase on a week to week basis. Kasi alam natin tag-ulan na eh. So talagang magsisimula na yan. Bigyan kita ng mabilis na datos, no? Hinahanap ko lang yung aking kodigo. Yung April 27 hanggang May 10, 6,192 cases. Tapos nung May 11 hanggang 24, 6,270 na. So may konting pagtaas ng 6% at naway wag nating hayaang lumobo kung tayo ay maglilinis palagi.
Pero itong pagtaas ng 6%, ASEC, this is not yet alarming.
No, it's not alarming, Christian, dahil alam natin na ito yung panahon talaga na tumataas, no? Na buti nga nagkaroon tayo ng linggo ngayon na sabi ng mga weather persons natin, may monsoon break. So medyo tumila ng konti yung ulan. Pero pagpasok ng ulan, at alam natin yan ang buhay talaga natin pag Hunyo, Hulyo, eh baka tumaas yan kung di tayo maglilinis. Kaya dapat sama-sama yung ating kampanya.
Pero sir, ASEC, we are prepared naman just in case na, syempre alam naman natin taon-taon pag ganitong panahon talaga tumataas. So we are prepared naman just in case na tumaas pa.
Yes, tama yun, no? Patuloy yung operation ng ating dengue fast lane. Yung ating mga dengue fast lane sa ospital, hindi siya yung physical na pag dumating ka parang may pintura na dengue fast lane. Ibig sabihin ng dengue fast lane, pag <laughs> hindi kasi nagkakaroon ng misconception eh, na parang may special lane ba? Kaya siya tinawag na fast lane kapag nakita ng doktor o ng nurse na mukha kang dengue, ano yung ibig sabihin mukhang dengue? Yung mga simptomas mo, yung pinanggalingan, mukhang kinagat ng lamok, ganyan. Ibig sabihin, yung processing time mo, bibilisan namin. Kasi sa dengue, kahit hindi siya nagagamot, kung ikaw ay maaalagaan ng tama, hindi ho siya dapat namamatay.
Correct.
Mababa nga ang ating case fatality rate, eh, nasa 0.4% ang ating nakikita. Sa 1,000 na Pilipino na may dengue, apat lang po yung namamatay. And that is well within the global standard na magaling.
Ayun. Basta ang sagot sa lahat ng ito, ASEC, ay prevention.
Yes. Sabi nga nila, in fact, sa lahat ng pinag-usapan natin, mula kidney transplant hanggang wild hanggang dengue, prevention is still better than cure. Maski si PhilHealth, sasabihin ni PhilHealth, prevention is cheaper than cure.
Yes, totoo naman talaga. Kaya mag-ingat po tayo sa ating kalusugan, pangalagaan natin. Eh, huwag yung bara-bara ng kain, ha? Watch your diet din naman kahit masarap kumain. Kailangan kontrolado pa rin. <laughs> Masarap talagang kumain, ASEC eh.
And Tuesday,
<laughs>
Oo, tsaka idagdag ko lang, no, at eto medyo lambing, hindi to bola. Nagpapasalamat kami sa inyo, sa media, sa lahat ng himpilan kasi pag madalas pinag-uusapan yung preventive measures, pinapaalala natin sa ating mga nakikinig at nanonood na talagang nasa kamay natin yung pag-ingat sa sakit.
Yes.
Right. With that, Asec Domingo, sir, nagpapasalamat po kami sa oras po ninyo at sa susunod po ulit, huwag kayo madadala.
<laughs> No problem, Tuesday and Christian. Anytime. Maraming salamat at magandang umaga sa mga kapuso.
Salamat po. Mga kapuso, nakausap po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita po ng Department of Health. Babalik po kami ang oras.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.